Bilang Pilipino.
Nanindigan ang grupong Gabriela sa pagtutol sa pambabae ng lalaki, mapaordinaryong tao man o politiko. Ayon kay Gabriela Representative Emmi De Jesus, ang pambabae raw ay maituturing na pang-aabuso. Kaya nais daw nilang itama ang naging pahayag ni Representative Luz Ilagan sa Davao kung saan sinabi nito na dapat din tignan ang kakayahan ni Mayor Rodrigo Duterte sa kabila ng pag-amin na babaero siya.
Sa bahagi namin, we want to reiterate, at ako bilang national chairperson ng Gabriela Women's Party, nire-reiterate talaga namin yung paninindigan namin na laban kami sa womanizing. Kasi ito ay affront, no, sa karapatan ng kababaihan at sa pagkilala ng papel ng kababaihan sa lipunan.
Kasabay nito, inamin ni Digong na binalak niya noong magpari pero hindi raw niya naiwan ang pambababae.
Sabi ko, gusto kong magpari. Do you like women? Can you live without women? Sabi ko, mahirapan ako. So sabi niya, you better seek another vocation.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.